Hello, magandang araw po sa inyong lahat. My name is June and welcome po sa brand new episode ng ating vlog, Junesday Channel. Pag-usapan po natin yung lagi nating naririnig sa mga kongresista, lalo na sa hearing, itong words na ito. PUBLIC office is a public trust. Abay, ano ba talaga ang tunay na kahulugan nito? Ano yung meaning nito? Nung atin pong inimbestigahan itong word na ito, eh malalim pala ito. <clears throat> Yan po ang ating pag-uusapan. Pag-usapan din po natin, COA, binigyan po ng unmodified opinion ang DepEd. Yan po ay nanggaling kay Angara. Si Angara po ang nagsabi niyan. Nung naalala nyo, nakaraang 2 days yata, sa budget hearing ng DepEd, kung saan si Angara na po ang umupo doon, no? Kasi wala na po si VP Sara, na-turn over na kay Secretary Angara, so siya na po ang humarap doon. At syempre, mayroong mga senador, hindi pala mga, si Risa Hontiveros lang yata, ang talagang may malisyoso pa rin, ano? Kahit wala na si VP Sara doon sa DepEd, malisyoso pa rin ang pagtatanong. So yan po ang ating pag-uusapan, pero bago yan, paki-like po muna ang video ito. At syempre, huwag kalilimutang mag-subscribe. So pindutin nyo na po yung like button dahil napaka-importante po nito sa amin mga vlogger. Kanina nanood ako ng balita. <clears throat> Excuse po. Tataas na naman ng kuryente. Tataas ng 31 pesos sa kada 200 kilowatts. Ang napaisip lang ako kanina, noong panahon po ni Tatay Digong, ang gobyerno kasi pwedeng i-contest yan eh. Pwedeng i-appeal yan. Kasi meron tayong oil price watch, di ba? Ganon din sa energy, sa kuryente, sa tubig. Kanya nga, nakaaway ni Duterte si mga Ayala eh. Pati Pangilinan eh. Pinagmumura niya yan eh. Yung mga Ayala sa Maynilad, naalala nyo, pinutulan pa ng tubig yung Malacanang, di ba? Nagalit si Duterte, nasa Davao siya eh. Pagbalik niya, sabi niya, at walang tubig sa Malacanang, lulukutin ko yung mga pagmumukha niya. Susunugin ko yung building mo, sabi kay Ayala. Ang ginawa ay yata eh, ano, di ba? Nagreklamo sa Singapore dahil lugi na raw siya ng 7 billion. Pinagbabayad yung gobyerno ng 7 billion. Sabi ni Duterte, hindi ko babayaran yan.
Ang gagawin ko, the military will take over ng Maynilad. Di ba sinabi niya yan? Balitang balita yan eh. Anong ginawa ng mga Ayala? Eh sige po, hindi na po namin kayo sisingilin. <laughs> At nagbayad pa ng tamang buwis. Ano sinasabi natin? Leadership. Dito po sa gobyerno natin ngayon, parang wala tayong nababalitaan eh. At least kay Tatay Digong, panahon niya, may nababalitaan tayo, umaalma. Kasi meron tayong parang, pwede tayong umapila eh. Hindi po pwedeng ma-manipulate ng mga oligarko talaga itong mga tubig, kuryente. Kaya nga may parang nilagay na batas dyan eh. Pati sa langis, pwede natin i-contest yan. Hindi kayo pwedeng magtaas ng ganito. Hindi naman kayo lugi eh. Kumbaga meron tayong price watch ay, at may control tayo sa mga presyo. Kung gusto nila magtaas, alam ko, ikukonsidera nila yung gobyerno eh. Pero sa panahon natin ngayon, sa gobyerno natin ngayon, parang wala tayong kapag-pag-asa dito sa presidente natin. Kung ginagampanan ba yung trabaho pagdating dyan sa mga presyo ng mga pangunahing bilihin. Kaya <clears throat> iba talaga yung pamamalakad ni Pangulong Duterte. Kahit oligarko, kinakalaban. Pero sa panahon ngayon, kay Bongbong Marcos, mga kadikit niya eh. Ayala, Zobel, mga kadikit niya. Kaya parang wala tayong pag-asa. Parang naisip natin, bahala kayo dyan. Sige, magtaas ka. Gusto mo ba magtaas? Sige, magtaas. Wala na. Wala, parang hindi ginagampanan yung trabaho ng gobyerno tungkol dyan sa mga bagay na yan. So, kung ikaw ay kumukonsumo ng 200 kilowatts, magtataas ito ng 31 pesos. Kung 400, ito doble. So, madadagdagan yung bayad na naman natin sa kuryente. At wala tayong magagawa dahil wala namang ginagawa ang gobyerno tungkol dito. Nakakonsentrate lang sa pabagsakin ang Duterte. Yung Quadcom, baka next year pa matapos yung Quadcom na yan eh. Mga imbestigahan na yan eh. Puro na lang sila contempt. Ang tanong ni Manong Ted, bakit sa tao? Hindi ba pwede sa bayan? Eh, kita-kita natin yung Quadcom. Duterte ang pinupuntirya eh. Ha? Ano pakinabang ng bayan dyan? Yun ang sabi ni Manong Ted eh. Anyway, pag-usapan po natin itong COA report.
na ibinigay po sa DepEd. Ito'y panahon ni Vice President Sara Duterte, 2023. COA gave DepEd unmodified opinion in 2023 audit report mula po kay Angara. During the hearing, Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros cited, siyempre, COA's annual audit report on DepEd, noting over 229 billion in accounting deficiency. Alam mo si Risa Hontiveros, parang ang galing niya maghanap, ni no? Kung ano yung maipupukol niya sa mga Duterte. Parang yun lang yung hinahanap niya. Parang kung may ginawang magandang Duterte, wala siya pakialam doon. <laughs> Kung ano yung maibabato niya. No? At may malicious pa na may kasama pang arte yan pag nagsalita. Pero habang nagtatanong, nagbabasa lang naman. Hindi siya makapagtanong ng face-to-face eh. Laging may binabasa. Ganyan siya. If these are correct, nakakalula. May mga ganyang pagdadrama. Sinasamahan yan. Ang bilyon o milyon pisong halaga na hindi nagamit ng husto at wasto. Kita mo, may condemn na kagad. Hindi daw nagamit ng husto at wasto. Hontiveros said. Angara explained the amount was related to construction of new school buildings and was being remedied in the books. Yung libro. This amount you stated reflects the recording of property, plant, and equipment under the school building program, which should have been included in DepEd accounts when the completed buildings were turned over. So there's currently a reconciliation between DPWH and DepEd accountants ongoing for journal entries in the books of both departments, Angara said. So, dito po sa isang balita, basahin lang po natin, an unmodified opinion. Ito po yung gradong binigay ng ano no, ng COA. From COA signifies that an agency's financial statements are free from material misstatements and comply with public sector accounting standards, thus ensuring financial transparency and accountability within government operation. Sa Tagalog at sa madaling salita, Malinis ang libro. Meron pang smiley. No? Yan ang sinagot ni Secretary Angara. The COA issued an unmodified opinion indicating DepEd's financial statements are free from material misstatements and comply with international standards, and DepEd is holding regular quarterly financial reconciliation workshop with division and regional accountants. Angara noted, kompleto. Kompleto po. Malinis na malinis ang libro. Yan po yung tinatanong natin sa ano eh, sa mga kongresista eh. Open the book, di ba? So, dito po, <clears throat> malinis po ang iniwan ni VP Sara nung siya'y DepEd pa at nung iniwan niya ito, napakalinis ng record. Si Angara mismo ang nag-check ng libro at wala siyang masabi. Yan po ang kagandahan naman kay Angara na hindi, kumbaga hindi nila kakampi siguro <clears throat> or talagang siguro independent, parang ganon. At kung wala naman talaga siyang nakita, eh, ano sasabihin niya? Gagawa siya ng mag-iimbento? Mahirap po yun. Mahirap yun dahil may kopya naman si VP Sara ng libro niya. For sure yun. Bilang ebidensya. No? Ngayon, punta po tayo dito sa mga kongresista na sinasabi ni Luistro, ni Quimbo, na laging lumalabas sa mga bibig nila itong public office is a public trust. Lalo na sa mga baguhang congressman na mga lalaki na kayayabang. Lagi nila itong binabanggit eh. Pero sa loob-loob ko, hindi bagay sa inyo ito. Hindi bagay nyo sabihin ito. Hindi talaga bagay. No? Basahin po natin yung meaning ng public office is a public trust. Public officers and employees must at all times be accountable to the people. Serve them with utmost responsibility, integrity, loyalty, and efficiency. Act with patriotism and justice and lead modest lives. Yung panghuli po, yun po ang matindi. Live modest lives. Ano po ito? Ano? Ito po yung isang pamumuhay na ano, yung kumbaga hindi marangya.
Hindi ka dapat mamuhay ng marangya kung ikaw ay isang public officer and employees. So ito pa. <clears throat> Kumbaga karuktong ito ng modest lives. Ito po ay simpleng pamumuhay, simple living. Yan dapat kung ikaw ay public servant at employees ng gobyerno, lalo na sa mga politiko. Dapat ganito lang po, simple living. Sino ang pinakamagandang example ng mga politiko natin sa ngayon? Duterte. Tignan nyo po yung imahe ng ating Vice President. Napakasimple ng kanyang pamumuhay. Nakita nyo naman ang bahay ng ating dating Presidente Digong. Napakapayak na bahay lang. One story lang yata yun eh. Wala yata, may taas ba yun? Hindi ko alam. Pero nakikita natin sa video, sa picture, simple lang yung kanilang bahay. Hindi po ba? Ang layo, no? Pagdating sa presidente natin ngayon, na nanonood ng F1 race, pagdating ng gabi, party sa Malacanang, yung lifestyle of living nila. Eh hindi pala dapat ganyan kung ikaw ay public servant at employees, no? Under the law prescribing norms of conduct, public officials and employees are supposed to observe simple living. What does this mean? Section 4 of the Code of Conduct and Ethical Standards, Public Officials and Employees, Republic Act 6713, excuse, states, public officials and employees and their families shall lead modest lives appropriate to their positions and income. They shall not indulge in extravagant or ostentatious display of wealth in any form. So hindi ka dapat magbalandra ng mga Chanel na bag dyan, mga hindi bagay, hindi dapat, no? Tuloy natin. This section of RA 6713 also sets these other standards for public service: commitment to public interest, professionalism, justness, and sincerity, politically neutrality, responsiveness to the public, nationalism and patriotism, as well as commitment to democracy, which includes public accountability.
So yan po yung hinahanap namin. Open the book. Ito oh, public accountability. Ang pera ba na nakukuha nyo sa gobyerno, nalalaman ba ng taong bayan kung saan nyo dinadala? Yung pondo ng Congress, alam ko 28 billion na yata yung pondo ng Congress. <clears throat> Nalalaman ba ng taong bayan? Binuksan nyo ba yung libro? Pinakita nyo ba? Kung saan ginagastos yan? Kung paano, kung saan dinadala, kung paano nyo ginagastos? Wala eh. Sino ang bubusisi niyan? Sabi nga ni Manong Ted. Sino ang bubusisi sa budget nyo? Ang problema, ang gagaling nyong mambusisi. Ano? Konting kibot lang, contempt na. Eh, paano yung mga pondong nakukuha nyo? Napaka-unfair. Di ba? RA 6713 opens with a lofty declaration. It is the policy of the state to promote a high standard of ethics in public service. Public officials and employees shall at all times be accountable to the people and shall discharge their duties with utmost responsibility, integrity, competence, and loyalty. Act with patriotism and justice, lead modest lives and uphold public interest over personal interest. So, ang una dapat ay public interest over personal interest. Sa mga investigasyon nyo, yan ba ay may public interest o personal interest lang ng amo nyo? Di ba? Ano pakinabang ba <clears throat> sa mga investigasyon nyo? Bababa ba ang presyo ng bilihin? Yan ang unang gustong atupagin ng, yan ang according sa survey, dapat yan ang gusto, yan ang gusto ng mga tao na unahin ng gobyerno, na unahin gampanan, trabahuhin ng gobyerno itong inflation. Pangalawa, trabaho. Pero wala tayong tugon na nakikita sa mga Sa gobyernong ito. Eh, meron lang tayong papakita, ano. <clears throat> Kasi nabanggit nga natin yung ano, yung simple living, no? Ihahambing lang natin itong si ano, si Quimbo. Meron tayong nakitang picture eh. Ah, wait lang. May nakita tayong picture kasi salita, salita, salita sila ng salita, ano? Nitong word na to, no? Na public office is a public trust. <clears throat> Ang titibay ng sikmura eh, no? Kung magsalita eh, no? Eto oh, si Quimbo, oh. Tignan nyo yung kanyang mga bag. Chanel, Goyard, Dior, Hermes. May Hermes pa. Ayan oh. Puro mamahalin. At pati yung kanyang dress. Ano? Ito po isang public servant. No? Na dapat will lead modest lives. Dapat ay simpleng pamumuhay lang kung ikaw ay public servant. Ayan, yung hood niya, oh, yung hood. Ito ang presyo, 285,000. Yung isa naman, 1.1 million. <clears throat> Hindi ko alam kung yung bag ito. At ito naman isang presyo, 1.9 million. Hindi ko alam kung anong bag ito, Chanel ba o... Yan po yung mga presyo. Ito pala yun, Hermes oh. Birkins, 34,000 euro. Itong bag ni ano. O ito naman isang Hermes. $19,000. Ayan oh. Designated loan better. Madam Chair, Teacher Stella Q, magkano nyo po nabili ang purple Birkin bag mo? Asking for a friend. Yung bit-bit niya ay purple Birkin bag. Ito yung reverse hoodie niya oh. 39,000 pesos. So, sa mga sinasabi nilang public office is a public trust.
Ang dapat lang o ang bagay na magsabi niyan, si VP Sara. Siya lang ang may bagay na magsalita ng ganyan. Sa inyo, hindi bagay. Hindi po, obvious na obvious po, hindi bagay sa inyo. Lalo na kila Luistro, lagi kong naririnig yan. Saka yung mga baguhang congressman, lagi kong naririnig, hindi sa inyo bagay. No? Lalo na dito kay Quimbo. <clears throat> Hindi sa inyo bagay. Kay VP Sara lang bagay yan. At kay Tatay Digong na payak lang ang pamumuhay. Napakalayo. Napakalayo nyo. So ito dapat sinusunod nyo. Hindi nyo lang sinasabi. Dapat sinusunod nyo. Pero ito oh, kitang-kita oh. Kung tayo po ay nabudol na ni Bongbong Marcos ng unang pagkakataon, eh wag na tayong magpangalawa pa. Magising na tayo. Baka magpangalawa pa tayo, mag-ulit pa tayo. <clears throat> Wag na po. Magising tayo. No? Marami pa nga bumibilib dito kay Luistro eh. Kala mo, napakagaling talaga eh. Kumbaga, natalo niya raw si Marcoleta. Eh sa loob-loob ko, matitindi, binabanatan ni Marcoleta. Eh siya, sino ba binabanatan niya? <clears throat> ABS-CBN, eh, pinataob niya. <laughs> Binangga niya ABS-CBN eh. O siya ba, sino ba binangga niyang matibay-tibay? Malaking tao. Oligarko yun eh. Eh, bumibilib eh, magaling lang sa salita. Pero ano talaga yung gawa? No? Eh, sa mga kalahi natin diyan. <clears throat> Eto na ano na natin si Quimbo. Si Luistro, obserbahan nyo nga yung mga bag, no? Yung lifestyle ni Luistro. Baka may makita kayo sa internet, eh, i-post nyo. At baka kumalat. <laughs> Mai-picture natin sa vlog natin. No? So itong public office is a public trust. Kay VP Sara lang po yung bagay. Siya lang ang pwedeng magsalita niyan, hindi kayo. <laughs> Hindi ko compare lang natin sa ano, no, sa mga senador, ay sa mga congressman diyan na alipores ni Tamba. Hindi sa inyo bagay. Ang pinakamagandang example diyan ay si VP Sara. Siya talaga yung public office and a public trust. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. See you next time.